Ito ang pinakamalupit na picnic na ginawa namin. It's breakfast time! Aminin mo, ang sarap ng gising mo pag ito ang nakikita mo sa inyong harapan. May hotdog,
Sinong gusto ng hotdog ko?
Itlog, ito itlog para sa mga babaeng lagi akong binibilog. At marami pang iba.
Ito, itlog! Kasing laki ng itlog ko!
Pero bago kami nakapunta sa magandang lugar na yan, kailangan muna namin bumiyahe ng 20 minuto upang makarating. At habang bumabiyahe, meron kaming natuklasan na hindi namin inaasahan. Dito ang daan papuntang langit. Hoy, sino gustong pumunta ng langit? Siyempre, marami sa atin na gusto makapunta ng langit, pero walang gustong mauna. Hindi ko alam kung bakit ginawa nila ito. Meron atang tao na gustong makapunta ng langit, pero nagkulang yung budget. Andito na kami sa Paris!
Hello, Habibi, come to Dubai.
Simulan na natin ang food trip kasama ang mga barkadang puro love trip. Ginamitan ng flying flip, binuksan yung corned beef, yung ice nilagay sa brief. Kaya wag nyo muna skip para matuklasan nyo kung gaano kaloko ang aming friendship. Oh shit!
Buti na lang, hindi ko natamakan.
Gago! Round 1! Fight! Kainan na!
Amigong mga tunay bay, kumusta sila? Bisag way mga tuyo bay.
Haha! Busog! Kuya Kim, ano na?
Kunting kaalaman, ito palang corned beef ay nanggagaling ito sa baka.
Okay.
Kunting kaalaman, alam mo ba ang tawag sa palaging nasabay at nag-iisa ay 99% pervert?
Wait lang, gusto mo ba kumita ng pera para matuloy ang food trip ng barkada nyo? Meron ako ipakilala sa inyo, ang Swampland ng 1xBet. Mag-bet ka lang kung magkano ang gusto mo. Tatalon ka lang sa dahon. At kung tama ang iyong pagtalon, easy money! Maraming laro ang pwede mong pagpilian upang ikaw ay kumita. At sobrang dali lang dito kapag ikaw ay mag-top up kasi pwede kang gumamit ng GCash at banks. At sa mga bago pa lang, pwede ka na makakuha ng 12,000 bonus sa unang deposit nyo. At para surtihin, gamitin nyo ang promo code ko na AmigoX. Nasa comment section yung link. Fill upan ang lahat ng ito. Ano pang hinihintay mo? I-download mo na!
Ito hotdog para sa mga puso na untog. At hindi ko akalain na nakita kita sa mga mata ko na bilog.